Ito na talaga mga day ang katotohanan sa pagiging matured era natin. Hindi pa man tapos yung December pero sumahod na tayo. Pero nag-ask talaga ako kay amo na kung pwede ibigay niya ng maaga yung sahod ko para na meron naman pang Christmas yung mga anak ko. So naibigay yung sahod tapos binigyan tayo ng extra.
Ko.
Every year naman talaga nagbibigay si amo sa akin ng extra. So yung nabili ko dito sa extra na binigay ni amo, maubos na yung lahat ng binigay ni amo na extra basta merong naiwan sa akin na isang bagay na hindi ko makakalimutan. Remembrance sa kakalibot namin, sa kakahanap ko anong mabibili namin.
Ba.
So agaw pansin itong kaserola. So why not nabilhin ko na lang para meron ako maiuwi sa Pilipinas habang ako ay nag-iipon din naman ng gamit para sa bahay namin. Para hindi na ako manghiram sa mga kapitbahay ko. Char. Nili ko nga yan, wala naman akong storage dito sa kwarto ko. So pinastorage ko na muna doon kay Angel kasi meron siyang space. Sana hindi ko makalimutan. <laughs> Nili ko pero hindi ko man lang na-check kung pwede ba siyang malutuan talaga. Pwede bang mailagay sa gas. Pero nung nakita ko sa box niya, okay naman pala kasi pwede siyang mag-gas, pwede siyang sa induction. Hay, sana all may induction sa bahay.